Apat yung mga may sira dito sa garahe namin guys. Mukhang malabo pa yata maayos yung unit natin. Ito may gagawin din. Tapos ayun pa ang isa nakatuwad. Maraming ayusin. Tapos ito pa. Wala talaga guys. Welder natin, no? Wala tayong magagawa dito sa unit natin, John.
Pahuli daw sa'yo.
Ha?
Pahuli daw sa'yo.
Yung pahuli daw sa atin guys. Ha? Wala tayo, tambay tayo nito guys. Tambay tayo, tambay. Mga kailan magagawa to, bay? Ha?
Kapat sa Lunes o Martes. Kaya nung ipauna. Dalhin daw sa Cebu.
Dalhin sa Cebu?
Ilabas na to. Tapos yan ay pasok dito.
Eh,
Gamitin ka niya. Sabi ko, parulagay mo lang <laughs> kumuha doon.
ipulay ko ha?
Padalhin daw na nga ako. Dalhin daw Cebu. Pati na trailer. Pati payman.
Ah, wala tayo bibiyahe ani day. Tayo tayo dito guys. Wala tayong bibiyahe nito. Talaga. Tambay tayo ngayon. Hindi naman natin kagustuhan yung nangyari dyan sa ano, yung bumigay yung unit natin. Tambay tayo guys, tambay tayo ngayon.
Tayo magagawa pag hindi inayos agad. Wala tayong magagawa pag hindi inayos agad. Kasi driver lang tayo. Hindi tayo ano, mekaniko, hindi tayo maintenance. Ay. Ano ba to? Ba't di mo sarado? Oh. Oh ba yan? Ayun, sarado na. Ay, nako, ang hirap ng buhay. Pag nagtambay tayo dito sa Manila, wala, nganga tayo dito. Nganga tayo guys, walang libre kain dito guys. Araw-araw, tapos pag may pamilya ka pa, wala. Tambay tayo ngayon. Ay, buhay. Talaga natin kagustuhan ang nangyari, mga idol. Wala tayong magagawa pag hindi inayos kaagad, panghuli. Panghuli daw gagawin, so tambay tayo. Ang gagawin natin ito, magmano-mano muna tayo. Magmano-mano muna tayo dito guys. Wala tayong magagawa nito guys, ha. Hindi pa gagawin yung unit natin, ha. Sirado muna natin to. Yan. Sirado natin guys. Marami kasing sira dito guys, kaya hindi magawa kaagad. Ito oh, nauna pa to sa akin.
Bima!
Nauna pa sa akin to guys, so hindi pa nga nagagawa oh. Eh, may bagong trailer na ginagawa din. Ayan. Dito yung area ng maintenance. Mayroon pa sira doon mga idol oh. Mayroon sira doon. Dito yung unit ko. Hintayin natin guys. Ang gagawin. Anong gagawin ko pag walang ano, mag mikos-mikos na lang. Mag-vlog lang ako, mag-vlog.
Apat yung sira dito eh. Apat yung sira. So sa atin panghuli. Ayan kasi uunahin yung gawa kasi dadalhin ng Cebu. Ayan. Natras na guys. Dalhin yan sa Cebu. Ayan. Papunta ng Cebu yan guys. Uh, unahin gawa. Ayan. So andito lang yung ating vlog mga idol, mga boss. Ingat and God bless sa lahat ng biyahero. Hindi talaga yan maganda pag nagtambay ka sa Manila dahil pag wala kang trabaho, nganga ka. Yan, mahirap talaga guys pag nasiraan ka tapos hindi magawa kaagad. Uh, wala tayong biyahe, wala tayong kita. So yung may-ari din ng uh, company, so hindi rin kikita yung ano, yung truck niya kasi tambay rin. Siyempre, so, tapos gumagastos din siya. Gumagastos din. So pati yung driver hindi kumikita, pati yung truck niya hindi kumikita. Tapos yung ano din, yung may-ari siyempre gumagastos. Kaya sana uh, maayos yung unit natin para pag na okay na yung unit natin, ito yung unit natin, no. Pag na okay yung unit natin, uh, babawi tayo, babiyahe tayo. Araw-araw tayong babiyahe. At sana hindi tayo magkasakit para araw-araw talaga tayong makakabiyahe. And God bless sa lahat ng biyahero, all drivers of the Philippines, T D S P, trailer drivers of the Philippines, truck drivers of the Philippines, uh, Team Amcol in Cebu, made in Cebu, Team Amcol, shout out sa inyong lahat yan, and ingat, God bless.